Samu't-saring kwento ng di na natuto. Gusto mang tumulong, ngunit di marunong. Di kita masisi, sobrang mabusisi. Ang sinumpaan, di maunawaan. Tungkuling teknikal, ikay tigalgal. Panay-panay silip, wala namang isip, kinain ng usok, kaya nabubugok. Tanging pamana mo, butas na bangko. Ordinansang plano, paano mabubuo? Huwag mo kong ituro, di ko yan trabaho. Asan ang pag-asa? Asa sa iba? Asa na kayo, hari-haring konyo? May sweldo na bukas, kita-kits tayo. Di kita tinitira, sila ang may sira. Mahilig sa sikat, laging nagkakalat. Dinastiyang angkan, ginawang sukatan. Trapong pangmasa, galawang artista. Mga tito-tita, heto ang ayuda. Ganyan naman sila, <laughs> alipin ng pera. Mayroon ding brusko, sangganot sanggago, maghasik ng takot para respeto. Subukan sumagot, ika'y malalagot, mga anak ng Diyos, sila lang ang ayos. Di kita sinisita, sinisisi ko sila. Ang pamantayan sa porma dinaan, ang masalimuot sa baso piniikot. Daming sinasabi, tila aping-api sa huling sandali, boto'y pinagbili. Maling pagbabago, puntong barbariko, paraang radikal, hindi yan praktikal. Sa pamumuno, kailangan ng puso. Ngunit higit dito, husay at talino. Hindi panay bisyo, kunwari serbisyo, bayabayanihan sa kaban yumaman. Habang sila naman tuwang maambunan, ang kawawang bayan, lubos nang naiwan. Bakit sa gobyerno madaming payaso, ayaw na nila palitan daw kayo? Bida-bidang tamad, kagalingang huwad, bibo-bibong bobo, lalong sakit ulo. Tila mas malala, imbis na dakila, walang ginagawa, pero kumikita. Payag ba kayo? Siyempre sila, oo. Sampung daang piso kapalit prinsipyo. Ito ang matindi, tayo nabibili. Kahit walang silbi, basta't masalapi. Katas ng kayod mo, pinag-isa sa'yo, lagi nauuto, kailan matututo? Wala bang matino? Nagtatanong lang po, alam na ang hangal, bakit ihahalal?